Tinititigan ko ang isang kumikinang na libro sa mesa, isang skill book, kahit na napakababang ranggo nito. Fireball, isang rank spell na siyang panimulang kasanayan lamang ng mga pinakamasasama palad na baguhan. Ngunit ang skill book na ito ay ubos na ang karamihan sa natitirang mana ng aking mga magulang at lahat ng aking ipon. Kilala akong medyo matalinong tao bago sumabog ang lahat, kaya nagplano ako ng maaga bago gugulin ang karamihan sa aking pera. Sa pinakamasamang sitwasyon, may sapat pa rin akong pondo para tumagal ng kahit ilang buwan. Sa pinakamagandang sitwasyon, ayon sa plano, ubusin ko ang skill book na ito at umaasa sa isang medyo disenteng talento kapag nagising ako. Ang pagkuha ng skill book na ito ay hindi madali, ngunit ito lamang ang paraan upang magising kung hindi ka natural na nagising. Walang problema ang mayayaman sa pagpapaawaken sa kanilang mga sarili, sa kanilang mga anak, at sa mga anak ng kanilang mga anak. Tinititigan ko ulit ang skill book bago mapatatag ang aking loob at kunin ito. Idinikit ko ito sa aking dibdib at pumikit. Ilang segundo ang lumipas bago ako nakakita ng isang kislap ng liwanag, kahit na nakapikit ang aking mga mata. Pagmulat ko, ang libro sa aking mga kamay ay nawala na, at sa sulok ng aking mga mata ay may ibang lumitaw. Noah. Vitality, 10. Focus. Strength, 10. Skill, Fireball. Kumikinang na may asul na liwanag, ang mga salita ay nagdulot ng pagkalito higit pa sa ginhawa sa akin. Nasaan ang mga numero para sa focus? Mula sa nalabas na kaalaman, simula nang mangyari ang apocalyptic event na pumatay ng mahigit 1 bilyong tao, isang bagong mahiwagang mundo ang pumalit. Ang mga taong tinatawag na awakened ay lumitaw at ang iba ay maaari ring maging awakened sa pamamagitan ng pag-aaral ng skill book na maaaring mahulog mula sa mga pinatay na halimaw. Mga halimaw. Mga mahiwagang nilalang na kadalasang naninirahan sa mga dungeon at paminsan-minsan ay lumalabas kapag may nangyaring dungeon break. Dahil mahigit isang taon na ang nakalilipas, naging karaniwang kaalaman na ang mga taong awakened ay nakakagamit ng mga kasanayan, maging likas na nakuha o mula sa mga skill book, upang magsagawa ng mga kahanga-hangang gawa at talunin ang mga halimaw. Ang mga awakened na nilalang na ito ay maaaring dagdagan ang kanilang lakas sa pamamagitan ng pagpatay ng higit pang mga halimaw at pagsipsip ng life course na kanilang iniiwan, na nagdaragdag sa tatlong katangian, vitality, focus, at strength. Hay! Kaya bakit ang focus ko ay wala? Sinisikap kong huwag malungkot habang nararamdaman ko ang pagbabago ng aking katawan pagkatapos kong magising. Parang medyo lumakas ako at automatikong magagamit ko na ang kasanayan na natutunan ko lang. Ang problema ay, magagamit ko pa ba ang mga kasanayan kung wala akong focus? Bakit wala namang numero? Ang aking pagkasabik sa paggising ay unti-unting nawawala dahil hindi ko maintindihan ang mga numero o ang kawalan nito sa asul na screen sa harap ko. Pag-isip ko, walang ganito ang naaalala ko mula sa balita at sa lahat ng pinagtuunan ko ng pansin.
Hay, kailangan kong alamin ito habang ginagawa ko, ang vitality at strength ay average at ang focus na kinakailangan upang magamit ang mga kasanayan at dagdagan ang pinsalang ginagawa mo ay wala. Magagamit ko pa ba ang fireball kung hindi ko alam kung gaano karami ang focus ko? Karaniwan, ang karamihan sa mga average na awakened ay makakagamit ng ip-tier skills ng 5 beses bago nila ganap na maubos ang enerhiya sa kanilang katawan. Mas malaki ang iyong focus, mas mataas ang tier ng mga kasanayan na magagamit mo, at mas maraming beses mo itong magagamit. Dahil ang Awakened Mages ay napakamakapangyarihan, ang focus course ay mas hinihingi kaysa sa Vitality course at Strength course. Ang Awakened Mages ay maaaring magpaputok ng kanilang mga kasanayan sa malayong distansya, at hindi man lang bibigyan ang mga halimaw ng pagkakataong gumanti. Samantalang ang Awakened Berserkers at Awakened Knights ay kailangang lumapit upang makipaglaban. Umaasa akong maging isang mage kapag nagising ako. Hay, nang hindi na nagdadalamhati pa, sinubukan ko ang huling pag-asa ko, ang aktwal na paggamit ng kasanayan na natutunan ko lang. Fireball, isang karaniwang A-rank skill na marami sa A-rank Awakened ang mayroon. Lumabas ako sa aking maliit na apartment at nagtungo sa isang walang laman na parang sa likod ng apartment complex. Ang upa ay lalong naging mahal ngayon dahil ang mga gusali na may mataas na seguridad kung saan hindi mo bigla na mawawala ang iyong buhay ay may mataas na presyo. Kailangan kong lumipat ng medyo malayo upang makarating sa parang bago ko masimulan ang pagsubok sa aking unang kasanayan at posibleng ang aking huli. Pinapalakas ko ang aking sarili, itinaas ko ang aking kamay sa harap ko at sumigaw, "Fireball." Isang maliit na bola ng apoy ang sumindi sa harap ko, laking gulat at hindi paniniwala ko. Kasama ng gulat ay ang pagkasabik. Magagamit ko pa rin ang mga kasanayan kahit na ang aking focus bar ay walang ipinapakita. Inalis ko ang aking pagkagulat, inutusan ko ang fireball na gumalaw pasulong bago ito sumabog ng ilang metro mula sa akin. Gusto kong subukan kung magagamit ko man lang ang average na 5 fireballs na magagamit ng normal na ip-ranked awaken, patuloy akong nagpatuloy. Fireball, fireball, fireball. Tatlong fireball pa ang pinaputok at sumabog sa harap ko, pinapataas ang gulat at kaligayahan sa aking puso. At least may average skills ako, kahit na hindi ito ipinapakita sa stat panel. Kakaiba, hindi ako nakaramdam ng kahit kaunting pagkawala ng enerhiya sa aking katawan. Well, ang aking focus ay blanko naman, kaya wala naman akong gaanong naramdaman. Nag-focus ako ulit habang ginagamit ko ang marahil ay huling fireball ko hanggang sa magpahinga ako saglit bago ko magamit ulit.
Fireball. Ang ikalimang fireball ay lumipad at sumabog tulad ng mga nauna. Nakangiti, pinunasan ko ang pawis sa aking noo habang nakahinga ng maluwag. Ang pagiging average ay hindi masama, at least dito, maibibilang ko ang aking sarili sa tuktok ng maraming tao sa mundo ngayon. Naguguluhan pa rin ako sa katotohanang walang ipinapakitang numero sa aking focus, na nangangahulugang hindi ko masusukat kung gaano karami ang enerhiya ko, at kung gaano karaming beses ko magagamit ang aking kasanayan. Alanganing itinaas ko ulit ang aking kamay para makita kung gaano karaming beses ko magagamit ang fireball. Fireball, fireball, fireball. Habang mas maraming beses kong ginagamit ang kasanayan at mas maraming fireballs ang lumilipad at sumabog sa harap ko, mas nagulat ako. Fireball. Ang gulat ay naging hindi paniniwala dahil mahigit 50 fireballs ang nabilang kong lumipad mula sa akin at sumabog. Ito. 10 beses ang normal na dami ng enerhiya ng isang average na E-rank. Sinubukan kong huminga para pakalmahin ang sarili ko. 10 beses. Ibig sabihin ang aking enerhiya ay malapit na sa rank D awakened. Iyon ay napakabihirang dahil ang long distance awakened na may mga kasanayan tulad ng fireballs ay madaling matalo ang isang E-rank monster. At 3 hanggang 4 na fireballs o katumbas na mga kasanayan ang maaaring makatulong sa A-rank monsters. Ang D-ranked awakened individuals ay madaling nananalo din laban sa D-ranked monsters gamit ang mahusay na paggamit ng kanilang mga kasanayan. Isa ba talaga ako sa mga may talento na awakened? Sinubukan kong pigilan ang pagmamalaki na nagsimulang sumibol bago sumigaw ng isa pang fireball dahil hindi ko pa rin nararamdaman na naubusan ako ng enerhiya. Kinatakutan at pinag-asa ko ito sa hinaharap. Nang patuloy kong ginagamit ang kasanayan, hindi ko talaga naramdaman na may umalis na enerhiya, ni hindi rin ako nakaramdam ng pagod. Nang maabot ko ang 100 paggamit, nadagdagan ang aking pagkagulat. Nang maabot ang 300, sumasakit na ang aking ulo dahil sa hindi kilalang sitwasyon na ito. Nang maabot ang 500 paggamit, nanginginig ang buong katawan ko. Huminga ako ng malalim bago tumingin sa paligid ko, medyo malalim na ako sa parang at may takip ng mga puno sa likod ko. Pagtingin sa paligid at pagsisigurong walang tao sa paligid ko, nagmadali akong bumalik sa aking apartment para subukang pakalmahin ang halos sasabog kong puso. 500 beses kong ginamit ang isang E-ranked skill, at hindi ako nakaramdam ng pagod, ano ba talaga ang nangyayari? Pagkabalik ko sa aking apartment, huminga ako ng malalim at sinuri ang lahat ng nangyari. Walang mga numero ang lumilitaw para sa aking focus, isang bagay na hindi ko pa naririnig noon. Gayunpaman, magagamit ko pa rin ang mga kasanayan na nangangailangan ng focus. Hindi ako nakaramdam ng pagod habang ginagamit ang E-ranked skill ng mahigit 500 beses. Aba! Huminga ulit ako ng malalim at nagpatuloy sa pag-isip. Ang pinakamahalagang tanong ngayon ay, mayroon lang ba akong abnormal na dami ng focus na nakahihigit sa karamihan ng mga tao, o iba pa?
Ito ang pinakamalaking bagay sa aking isipan, dahil kahit ang pinakamalakas na by-ranked awakened individuals ay hindi magagamit ang mga kasanayan ng maraming beses nang hindi napapagod. Sige, isipan ko yan, kailangan kong subukan kung gaano karaming beses ko magagamit ang mga kasanayan bago ko hindi na magawa. Ibig sabihin din nito na kailangan kong makuha ang aking mga kamay sa mas mataas na ranggong kasanayan na gumagamit ng mas maraming enerhiya. Isinasaisip yan, isang ngiti ang sumibol sa aking mukha. Ang katotohanan lamang na magagamit ko ang isang IP-ranked skill ng mahigit 500 beses ay nangangahulugan ng mga kahanga-hangang bagay. Hangga't hindi ako tanga, madali kong malilinis ang IP at A-ranked dungeons, kahit na mag-isa ako. Ang D-ranked dungeons ay maaaring mahirap dahil ang lakas ng mga halimaw ay tumataas at kakailanganin ko ng mas mataas na ranggong kasanayan bukod sa fireball upang matalo sila. Ngunit walang problema sa pagkuha ng mga bagay ng dahan-dahan. Kinuha ko ang aking telepono at tiningnan ang natitirang balanse sa aking bank account, $5,867. Sapat na pera para sa upa at pagkain sa loob ng ilang buwan, at ang natitira sa aking ipon. Kumbinsido ko ang sarili ko na bilhin ang IP-ranked skill book, Fireball, sa halagang $20,000. Pagkatapos nito, halos maubos na ang karamihan sa mana ng aking mga magulang. Isang taon na ang nakalilipas nang magsimula ang apokalipse, ang aking mga magulang ay hindi gaanong maswerte upang mabuhay. Naipit ako sa silong ng aking lumang bahay habang natutulog at nakaligtas sa pag-atake ng mga halimaw na inasikaso ng gobyerno at mga bagong awakened na tao pagkatapos ng ilang araw. Habang lumilipas ang panahon, mas maraming impormasyon ang inilabas sa publiko. Lumitaw ang mga halimaw. Karamihan sa kanila ay nagtitipon sa mga dungeon. Kung iwan silang mag-isa, sila ay dadami at may mangyayaring tinatawag na dungeon break. Ito ay nagdulot ng paglabas ng mga halimaw sa dungeon at walang pinipiling pag-atake sa lahat ng nasa lugar. Ngunit huwag matakot, ang mga awakened na tao ay narito na. Kayang gamitin ang makapangyarihang mga kasanayan at malaking lakas upang protektahan ang lahat. At ngayon, isa na rin ako sa mga taong iyon. Ang unang gagawin, kumuha ng awakened license na magpapahintulot sa akin na makapasok sa mga dungeon. Kung wala kang lisensya, hindi mo malalampasan ang seguridad na nagpapahintulot sa mga awakened na linisin ang mga dungeon. Madali kang makakakuha ng lisensya dahil kailangan ka lang suriin at ipakita ang iyong mga kasanayan. Nasasabik akong magsimula sa lalong madaling panahon, kaya kinuha ko ang aking backpack at nagmadali sa downtown. Sa pagdating ng mga halimaw at mga bayani, maraming populasyon ang nagsiksikan sa ilang protektadong lungsod.
Halos lahat ay malapit sa isa't isa, kaya ang Awakened Center ay hindi masyadong malayo. Ilang minuto at nandito na ako. Sa daan, nakita ko ang karaniwang mga tao na may malungkot na mukha at paminsan-minsang mga awakened individuals na nagmamadali. Ang Awakened Center ay puno ng buhay dahil makikita ang mahabang pila ng mga taong bumibisita sa mga tindahan na may higit pang maingat na nagbebenta ng monster cores sa mga otoridad. Maraming tao ang pumili na unang ubusin ang cores at palakasin ang kanilang sarili, ngunit marami rin ang nagbenta nito sa gobyerno at iba pang mga merkado dahil sa mataas na presyo nito. Ang Vitality Core at Strength Core ay nagkakahalaga ng humigit kumulang $1,000 habang ang mga Focus Cores ay halos double ng presyo dahil sa demand. Inilipat ko ang aking mga mata sa isa pang seksyon ng center na nakikitungo sa pagbebenta ng skill books mula IP hanggang C. Ang pagkuha ng C-ranked skill book ay isang pangarap para sa maraming tao dahil ang mga ito ay napakabihira at nagkakahalaga ng mahigit kalahating milyong dolyar. Pagtingin sa mga skill book na labis kong ninanais, umiling ako at nagtungo sa registration hall. Ang receptionist ay napakamapagpatuloy, humingi ng aking pangalan, petsa ng kapanganakan, address, at impormasyon sa bank account. Pagkatapos niyang makuha ang lahat, sinabihan akong pumunta sa isang partikular na pinto kung saan susuriin ang aking kakayahan. Mayroong tatlo katao na nakatayo sa likod ng makapal na salamin at isang bukas na lugar na may mga testing dummies. Pagkarinig sa mga direksyon, tumayo ako ng ilang metro mula sa mga dummies at sunod-sunod na gumamit ng fireball ng 8 beses, siguraduhin mukhang nahihirapan akong makuha ang huling ilan. Wow, reaksyon ng Judge isa. Isang peak rank ha. Sabi ni Judge dalawa. Nagdulot ng ilang sorpresa mula sa mga tagamasid sa likod ng makapal na salamin, ang lahat ay matagumpay na nakumpleto at natanggap ko ang aking lisensya. Ito ay isang gintong card na katulad ng credit card na may pangalan, edad, at ranggo ko. Ang sorpresa mula sa mga tagamasid ay malamang dahil sa ang katunayan na ang mga high-ranked awakened ay napakabihira, na mayroon lamang isang E-ranked awakened sa lungsod na ito na kilala sa publiko. Mayroong ilang sampu ng C-ranked awakened, ilang daang D-ranks, at libo-libong A at E ranks. Karamihan sa mga mangangaso ay E-rank, kaya ang pagiging nasa tuktok ng ranggong ito sa simula ay isang magandang bagay sa sarili nito. Maaari mong dahan-dahang itaas ang iyong ranggo sa pamamagitan ng pagsipsip ng core, ngunit maliban kung nasa hukbo ka kung saan ibinibigay ito sa iyo ng gobyerno o sa isang mayamang pamilya na makakabili nito ng maramihan, dahan-dahan kang aangat. Mayroong ilang mga pagbabago sa panel sa sulok ng aking mga mata habang lumalabas ako sa Awakened Center at natanggap ang aking lisensya. Noah.
Vitality, 10. Focus. Strength, 10. Skill. Isang bagong trabaho ang lumitaw, minamarkahan ako bilang isang opisyal na awakened hunter, at oh. Nagulat ako dahil hindi ko ito nakita noon, ngunit ang kasanayan ng Fireball skill ay mabilis na tumaas sa 8. Ito ay isang napakabilis na proseso kung saan tumatagal ng mga linggo ang mga tao upang itaas ang kanilang kasanayan sa kanilang skill. Sa palagay ko ay mauunawaan ito dahil nagamit ko ang kasanayan ng mahigit 500 beses, at karamihan sa mga tao ay kailangang gamitin ang kanilang mga kasanayan sa loob ng ilang linggo upang maabot ang bilang na iyon. Ang susunod kong gagawin pagkatapos makuha ang aking lisensya ay ang pinakamalapit na beginner dungeon sa lungsod na ito, paraiso ng mga unggoy. May 10 palapag, ang bawat palapag ay may 10 hanggang 20 halimaw, at ang huling palapag ay may malaking itim na unggoy na 3 metro ang laki. Ang dungeon na ito ay regular na nililinis ng mga grupo ng IP at A-ranked hunters, na kayang harapin ang mga halimaw at ang boss ng walang takot sa pagkamatay kung lahat ay gumagawa ng kanilang trabaho. Ang mga grupo na binubuo ng dalawa knights na nagpo-focus sa kanilang vitality, dalawa berserkers na nagpo-focus sa strength, at dalawa mages na nagpo-focus sa focus, ang pinakakaraniwan para sa dungeon na ito. Ang mga knights ay gumaganap bilang mga tangke upang hadlangan ang mga paparating na halimaw. Ang mga berserkers ay gumagamit ng kanilang mataas na lakas upang sugurin at protektahan ang mga mages na siyang pinakatarget ng puwersa upang patayin ang lahat sa lugar. Ang mga kagamitan mula sa mga dungeon ay napakabihira, kaya karamihan sa mga tao ay kailangang gumamit ng mga bagong disenyo ng mga itak o metal pipes at iron shields bilang kanilang unang kagamitan. Ang boss lamang ng dungeon ang may pagkakataong mag-iwan ng skill book at items. Ang anumang item na nahulog mula sa isang dungeon ay lubos na hinahangad na ang mga presyo nito ay hindi gaanong naiiba sa skill book. Ang aking layunin ngayon ay ang pumasok sa paraiso ng mga unggoy at mag-isa pa. Kumakabog ang puso ko sa baliw na ideyang ito. Nang nabuo ang pag-isip sa aking ulo, kailangan kong tanungin ang sarili ko ng maraming beses kung nababaliw na ako. Ngunit hindi ito magiging delikado. Nakikita kung gaano karaming beses ko magagamit ang aking mga kasanayan nang hindi nakakaramdam ng pagod, ang ranggo ng aking focus, kahit na hindi ko makita ito sa ilang kadahilanan, ay dapat na malapit na sa E kung hindi man ay U. At ang anumang ranggong by Hunter ay madaling malilinis ang rank IP at A dungeons, kahit na hindi nila ito ginagawa, at nagpo-focus sa mas mataas na ranggong dungeons. Ngayon, ako lang ang IP-ranked hunter na pumapasok at nililinis ang dungeon na ito. Kumakabog ang puso ko dahil sa posibleng mga gantimpala. Karaniwan, ang mga gantimpala ay hinahati sa maraming miyembro ng grupo, ngunit akin ang lahat ng core at posibleng skill book at item na mahuhulog.
Ang pag-isip pa lang nito ay nagpapasabik sa puso ko. Pinatatag ko ang aking loob at nagtungo patungo sa paraiso ng mga unggoy. Isang malaking estrukturang monolith ang napapalibutan ng mataas na mga pader. May mga gwardiya sa pasukan at mga sundalong may mabibigat na armas sa mga pader. Kahit na ito ay isang F-rank dungeon lamang, kumikita ito ng milyon-milyong dolyar araw-araw dahil sa maraming tao na pumapasok, nililinis ang mga halimaw, at nagbebenta ng mga resources na natatanggap nila sa loob. Ang monolith na ito ay may asul na kulay, na nagpapahiwatig na ito ay isang normal na dungeon na may kaunting panganib ng dungeon break. Kung ang kulay ay nagbago sa orange at pagkatapos ay sa pula, nangangahulugan ito na ang isang dungeon break ay malapit na. Ang regular na paglilinis ng dungeon ay nagpapanatili ng kulay sa asul, ginagawa itong isang kayamanan para sa mga taong may kakayahang mag-farm dito. Palagi kang may mga nasasawi paminsan-minsan mula sa mga mangangaso na alinman ay masyadong mayabang, masamang kasama sa grupo, o sadyang malas lang. Ngayon, taimtim kong inaasahan na hindi ko gagawin ang aking sarili sa kategorya ng pagiging masyadong mayabang. Pagtitipon ng aking mga kaisipan, ipinakita ko sa mga gwardiya sa metal na pasukan ng enclosure ang aking Hunter E bago pumasok. Sa loob ng mga pader, mayroong ilang mga grupo ng mga ngaso na nag-aayos ng kanilang mga gamit o nag-uusap lang. May ilang tao ang nakatayo sa paligid na naghahanap upang bumuo ng mga grupo o mag-imbita ng iba sa kanilang grupo. Sa gitna ng asul na monolith, mayroong isang parisukat, parang pintong istruktura. Ang istrukturang parang pinto na ito ay kung paano ka papasok sa dungeon. Ang mga nasa grupo ay kailangang hawakan ang pinto na may ilang segundong pagitan, ngunit sa loob ng isang minuto, upang mailipat sa unang palapag ng dungeon ng sama-sama. May isang grupo na handa nang pumasok sa dungeon sa harap ko na, kaya pinigilan ko ang aking pagkamausisa tungkol sa ibang mga mangangaso sa paligid ko at tumayo ng ilang metro ang layo mula sa papasok na grupo. Hindi nagtagal bago mapansin ng ilang mangangaso ang isang lalaking nag-iisa na naghihintay. Oy, iniisip ba ng batang yun na papasok mag-isa? Mangangaso eh. Bro, isa pa tong may death wish mangangaso eh. Hayaan mo na siya, sino nga ba ang nakakaalam, baka isa siya sa mga prodigy na kayang magsolo ng iprank dungeon. Haha, mangangaso si. Hindi pinapansin ang mga tawanan sa paligid ko, mahinahon akong naghintay habang ang buong grupo sa harap ko ay nawala sa isang kisap mata, at naghintay ng kinakailangang isang minuto bago sumulong at ilagay ang aking kamay sa parisukat na pinto. Sa isang iglap, nailipat ako sa isang malaking yungib, kung saan nakakuha lang ako ng atensyon ng dalawang 1 metrong matangkad na itim na unggoy. Ibinigay ko ang aking buong atensyon at pinagmasdan ang parehong unggoy at ang aking paligid bago ko sinimulan ang aking unang pangangaso sa dungeon.
Fireball. Isang fireball, at pagkatapos ay pangalawa, at pangatlo, at pang-apat na mabilis na lumipad patungo sa dalawang unggoy. Nang sumabog ang bola ng apoy sa kanilang mga mukha, sila ay naparalyza na at nagpapalabas ng mga ungol ng pagkamatay. Hindi sila makakaligtas pagkatapos noon, at ang pangalawang fireball ay tumama sa kanila sa parehong lugar, mabilis na tinapos sila. Huminga ako ng malalim habang nararamdaman ko ang adrenaline na dumadaloy sa aking katawan. Dalawang I-rank monsters, madaling natapos ko. Haha, ito ay isang pakiramdam na masasanay ako. Karaniwan, ang mga I-rank hunters ay gagamit ng kanilang mga kasanayan ng matipid, tinitiyak na gamitin ang lahat ng ito alinman sa boss o sa mga emerhensya. Wala akong ganoong pag-aalangan. Pumunta ako sa lugar kung saan nahulog ang mga unggoy at kinuha ang isang kumikinang na strength core na nahulog. Maliit ito, mas maliit kaysa sa itlog ng kalapati, at gayunpaman ay nagkakahalaga ito ng $1,000 sa merkado. Inilagay ko ang core sa aking backpack at naglakbay pa. Hindi ako kailangang maglakad ng malayo dahil tatlong unggoy ang mabilis na sumugod palapit sa akin na sumisigaw pagkatapos marinig ang mga ungol ng pagkamatay ng kanilang mga kapatid. Sa isang pag-iisip, fireball ay ginamit isa-isa, ang bawat isa ay hindi nawawala sa kanilang mga target na sumusugod. Isa pang strength core ang nahulog mula sa tatlong ito. Ang mga core ay hindi ginagarantiyahan na mahuhulog sa tuwing namamatay ang isang halimaw, at ang pagkuha ng dalawa mula sa limang halimaw ay medyo average na. Inilagay ang bagong nakuha na core sa bag, nagmadali ako sa landas ng yungib, nakasalubong ang isa pang grupo ng limang unggoy na mabilis kong sinunog. Kailangan kong pilitin ang sarili kong kumalma dahil napakadali at mabilis kong natalo ang mga halimaw at nakolekta ang core. Hindi ko naisip na magagawa ko ang isang bagay na tulad nito at kailangan kong kurutin ang sarili ko ng ilang beses para lang masigurado na hindi ito panaginip. Pinipilit ang sarili kong manatiling kalmado, mabilis kong nilinis ang unang palapag at nagtungo sa paikot-ikot na hagdan patungo sa ikalawang palapag. Ang mga unggoy ay dumating sa grupo ng 3 hanggang 5 at tumakbo lang palapit sa akin nang malapit na ako. Hindi ko sila hinayaang makalapit ng higit sa 4 na metro mula sa akin, binabato sila ng mga bola ng apoy sa sandaling makita ko sila. At ganoon nga, isang hindi kapani-paniwalang pangyayari ang naganap sa I-rank Dungeon, paraiso ng mga unggoy. Walang pahinga, isang rank hunter ang naglinis ng ikalawang palapag at ang ikatlo. At ang ikalima hanggang sa dulo ng ikasyam na palapag ng may kadalian. Waa! Nawalan ako ng kontrol sa aking emosyon habang sumigaw ako ng tagumpay bago ang silid ng boss. Hindi ko naisip na posible ang isang bagay na tulad nito.
Walang anumang problema, epektibong natalo ko ang mga grupo ng unggoy, nakolekta ang maraming core, at naabot ang silid ng boss ng mag-isa. Pinigil ko ang aking emosyon habang nagpakawala ako ng isang tiwala sa sarili ng ngiti at nagpatuloy pa sa silid ng boss. Isang malaking unggoy ang naghihintay sa akin sa pabilog na yungib na siyang huling silid. Roar! Bahagyang nayanig ang yungib mula sa sigaw. Hindi nawala ang ngiti ko habang limang fireballs ang lumipad patungo sa unggoy na sumusugod na ngayon palapit sa akin. Ang una ay tumama sa dibdib nito, pinipigilan ito sa pagtakbo. Ang pangalawa at pangatlo ay tumama sa mga balikat nito, itinulak ito pabalik. Ang pang-apat at panglima ay sumabog sa magkabilang gilid ng ulo nito, epektibong tinapos ito. Pagkahulog ng unggoy, isang nakasisilaw na liwanag ang sumilaw sa huling palapag at isang berdeng kristal ang sumulpot sa gitna. Ang paghawak sa kristal na ito ay magpapahintulot sa iyo na umalis sa silid at lumitaw sa isang random na lokasyon malapit sa pasukan ng dungeon. Dahan-dahan kong pinagmamasdan ang aking unang nakumpletong pangangaso sa dungeon, isang solo pa. Pagkatapos ay pumunta ako sa patay na unggoy para makita ang anumang posibleng mahulog. Sa tabi nito, may ilang iprank core. Kasama ang isang skill book. Kinuha ko ang core at inilagay ko ang mga ito sa loob ng bag bago abutin ang skill book. Minor Hill ay nasa aking mga kamay na ngayon, medyo nagulat ako. Hindi ito ang pinakabihirang iprank skill book, ngunit isa ito sa mas mahal dahil madali nitong inaasikaso ang anumang mga hiwa at menor de edad na mga sugat. Inilagay ko rin ang kasanayan sa loob ng bag at umupo upang mag-isip habang tinititigan ang berdeng kristal sa harap ko. Ang problema ay kung paano ko hahawakan ang sarili ko mula ngayon. Isang iprank na bagong awakened hunter na naglilinis ng isang iprank dungeon sa loob ng 30 minuto ay hindi kapanipaniwala. Kailangan itong maging isang taong may ranggong Yi o mas mataas upang magawa ang parehong bagay. Sinigurado kong hindi masyadong ipakita ang kaya ko nang kumuha ako ng licensing exam dahil sa kasalukuyan, ang tanging meron lang ako ay ang katotohanang tila mayroon akong malaking reserba ng enerhiya upang magamit ang mga kasanayan. Hindi ito nangangahulugan na malakas ako, ni hindi ko hawak ang kapangyarihan ng isang taong may ranggong Yi o mas mataas. Kahit na ang isang rank D o C ay madaling makalusot sa likod ko at patayin ako hanggat mas mabilis sila sa akin. Kaya ang aking plano ay manatiling mababa ang profile hanggang sa makabili ako ng higit pang mga kasanayan, mas mabuti pa ang mas mataas na ranggo na tutugma sa aking malaking reserba ng enerhiya. Hay, at iyon ay nangangailangan ng pera. Ngunit may isa pang plano na nabubuo sa aking isipan. Pagtingin sa mga nakuha ko mula sa paglilinis ng paraiso ng mga unggoy, ng isang beses, mayroon akong kabuang isang iprank, skill book, at 40 core. Mula sa mahigit 160 unggoy na napatay ko mula sa 9 na palapagbago. Ito lamang ang nagpalakas ng loob ko upang gumawa ng ilang pinabilis na mga plano.
Mula sa isang dungeon run lamang, makakakuha ako ng mahigit $60,000 sa loob ng 30 minuto. Ito lamang ang nagbigay sa akin ng isang malaking gulat. Ang mga normal na grupo ay kailangang hatiin ang mga nakuha at aabutin sila ng mahigit 2 oras ng matinding pakikipaglaban sa mga halimaw sa malapitan, na nagdulot sa kanila ng pagod at nagparami ng mga grupo na nagpapahinga ng ilang oras pagkatapos ng bawat dungeon run. Karamihan sa mga grupo ay papasok sa dungeon ng isang beses o dalawang beses sa isang araw. Sa bawat taong kumikita ng humigit kumulang 10,000 dolyar, ang buhay ng isang mangangaso ay maituturing na napakamarangya. Kaya, ipagpalagay na ang boss ay mag-iwan alinman sa isang skill book o posibleng isang item, makakakuha ako ng humigit kumulang $60,000 sa bawat run. Ito ay nagdulot ng maraming ideya sa aking isipan. Gumugol na ako ng maraming buwan sa pagmamasid sa mga mangangaso at pananaliksik sa bawat kaalaman na magagamit sa publiko tungkol sa kanila. Nagsaliksik pa ako ng higit pa sa lahat ng kilalang skill book at item na maaaring mahulog mula sa mga silid ng boss. Para sa isang taong may malaking reserba ng enerhiya tulad ko, mayroon na akong ilang mga libro sa isipan na gagana ng maayos. Siyempre, kailangan ko ring patuloy na subukan kung gaano karami ang focus ko talaga. Isang ligaw na pag-iisip ang patuloy na lumalabas sa aking ulo na ayaw kong bigyan ng pansin dahil napakalaki nito. Ang posibilidad na dahil ang aking focus ay mukhang blangko at maaari kong paulit-ulit na gamitin ang mga kasanayan ng walang pagod, ay maaaring nangangahulugan na maaari ko lang gamitin ang mga kasanayan hanggat gusto ko. Boom! Para bang may sumabog sa aking ulo nang dumating ang ideyang ito at pinag-isipan ko ito ng higit pa at higit pa. Mabilis din ang tibok ng puso ko na ito ay maaaring maging isang posibilidad. Ngunit bakit hindi? Mula sa nakita ko sa ngayon, walang halaga ang aking focus attribute. Mas lohikal bang isipin na ito ay isang napakataas na numero na hindi ko lang makita?